Hello guys, good afternoon guys. Ngayon ay kakain tayo ng papaya guys. Ilagay natin siya sa baso. Gawin natin siyang parang ice cream guys. So ito yung pagkain guys na pangpalusog ng katawan at gamot din sa iba't ibang uri ng sakit guys. Yung hindi nagtataytay guys ay kakainin niya itong papaya na hinog guys. So thanks for watching.